Panalo yung ano rito, yung simoy niya kasi amoy probinsya talaga. Gawa nga nung makikita mo naman yung paligid. Di ba? Kulay green tapos kakaani lang. Kaya solid pa rin. Ito yung pool dito mga sadik. Pagandahan lang dito kasi continuous running water, galing siya sa bukal. So yung tubig niya is dire-diretsong lumalabas din. Tsaka walang chlorine. So safe siya para sa mga bata, sa mga nagbababad ng mga bata. Kaya mapapansin niyo yung mga bata rito, hindi pula yung mata kahit matagal na sila nakababad. Ito yung tubig. So dire-diretso yan mga sadik.
Uh-huh. Yeah. Hey, yo, take space, take time, take a trip in your mind. Dig deep, dig the scene, dig the space in between. Take space, take time, take a trip in your mind. Dig deep, dig the scene.
Yo, what's up mga sadik? Tom TV is in the house again. At ngayong araw na ito ay maliligo tayo, sobrang init. Balik tayo sa mga running water dito sa Rizal. Ayun yung RC Cola. Kita niyo yon, RC Cola yon. Yung blue na yan. Bago kayo dumating dyan, ayan, JB Villarosa Avenue, Marcos Highway. Dito tayo papasok ngayon. Okay. Pasok tayo rito. Oo. Yan. Malapit lang siya sa highway mga sadik. Sa ngayon, maganda yung daan dahil hindi maulan. Walang putik. Kayang-kaya naman ng mga motor. O ayan, ganyan lang. Pero pag maulan, syempre asahan nyo, maputik yan. So, dire-diretso lang tayo mga sadik. Ah. Okay. Dito yung parking nga nila. Op. Yan. Yan, dito tayo magko-parking. Ayan. Ito yung parking ng Zapanta. So, medyo maliit lang. Kaya maganda kung pupunta kayo weekends, ay weekdays para kaunti lang tao. Magkano parking, boss?
40 lang po tayo.
40.
Po ngayon, malamig eh.
Oo nga, parking. Bayad mo tayo ng parking.
Malamig yung tubig doon.
Bayad mo tayo ng parking mga sadik, 40 pesos. Ito po, boss. Ayun yung parking nila pala. May pwede kotse, sasakyan. Dito yung mga tricycle tsaka yung motor. So, nasa loob kayo ng compound. Safe. Start tayo. Orasan natin para makita nyo. <laughs> Yan. 1:33.
1:33. So lakad tayo. Yung lakad na saktuhan lang. Kagandahan ngayon, kung pupunta kayo, mainit <laughs> syempre. Kung pupunta kayo weekdays, lagi ko sinasabi sa inyo, weekdays, wag weekends kasi punuan ng mga resort. Uy, hinog na yung palay. Amoy probinsya, gawa nga nung tanim na palay. Kaya mas masarap sa pakiramdam. Ito entrance. Hello po. So 100 yung entrance. Pag ano po, night swimming po, 150.
150.
Sa cottage po, magkano po?
May 700, may 500, may 900. Yung 500 walang outlet.
Pero yung the rest, may mga outlet na.
900.
Na mga nag-invite sa atin. <laughs> Hello. Oh, busy po. Sino ba may birthday?
Kain ka muna tayo.
Demi!
Alak, alak ni.
Wala nang cake? Happy birthday. Meron na. Yung cake wala na?
Tunaw na. Eto, hindi ka pa nagsasawa.
Wala.
Galing ka lang Boracay.
Niyaya nga ako. Papahinga sana ako eh. Sumuna ako.
Kain ka muna. Ton TV.
Nga, Ton TV.
Ton TV in the house.
<laughs> Sumuna ako.
Sama yata, Tita Yang. Tuyo na ya, wala na.
Simula doon, 1.39. So, parang mga 5 minutes lang. Hoy, eto yung unang nagpa-picture sa akin. <laughs> Mga bata.
Kala ang TV, painom pa naman.
Tropa natin yan.
Ma'am Nelia, kasama mo?
Hindi, may pasok. Peng.
Anong pangalan niyan?
Arnold. Ha? Arnold Jr. Ayan, shout out kay Arnold. Birthday niya ngayon. Boss, sa bagsak. Thank you, Kuya Tom. <laughs> So, ayan yung mga nanonood sa atin ngayon. Papanoorin nila sarili nila ngayon. Ayan, shout out kay Angelica Fernandez. Ayan, naka-yellow. Two joints, tumo two joints. Ayan. Ayan yung may birthday. Salamat. O, game, game. 1, 2. <laughs> Guys, sisid mo na doon. 1, bagsak. Thank you, boss.
Thank you, Bayeta. Pakita mo to.
Ah! Thank you.
Thank you, Badet. Mag-hi ka naman.
Ah. <laughs>
Kain ka naman. Hello!
Ay, taga Antipolo rin yan.
It's my birthday today!
Ay, happy birthday!
Okay.
Ah, grabe, may yellow pa. <laughs>
Yelo, gusto nyo?
Ah, grabe.
Nakakaya.
Birthday, di ako.
Ay, happy birthday, boss.
Happy birthday!
Nakakaya.
Ito bakla to, dangerous to. Wag niyong ano to. Uy, ang bata pa pala nung lalaki na yun.
<laughs> Salamat po. Thank you po. Grabe.
Ayan siya.
Thank you po. Ganun, nakakaya. Ayan po sa mga gusto mag bumili ng mga breeder ng mga ano, pitbull ba?
Hindi, exotic bully.
Ah, exotic. Ah, mahal.
Opo. <laughs>
Exotic bully. Sa mga gustong bumili, pakivisit yung page nila. Ano pong page?
Monetti S. Silverio of Silver Bully.
Yun oh. Shoutout sa mga page na yun.
Shoutout din sa'yo, sir.
Ah, salamat po. Thank you po.
Good luck sa vlog mo palagi.
<laughs> Thank you po. Maraming salamat.
Anay, Winston daw apat.
May tindahan din pala rin.
Meron.
Sa side.
Winston, no, apat.
May tindahan pala. Sarap maglakad sa ganito mga sadik. Dito lang ako nagagandahan sa part na to. Sa lugar na to. Yan. Yan. Itong ganito mag-picture-picture dito. Ah, di ba? So kung naghahanap kayo mga sadik ay nang malapit lang dito sa Antipolo na pwedeng pagsumingan. Ayan, ngayon tag-init. At gusto niyo yung mga ganitong background. Kung napapansin nyo. Yan. Dito lang yan sa may likod ng RC Cola, malapit sa Cogeo. At malapit lang yung lakarin, syempre. May kuryente naman kaya walang problema. So yung cottage nila is nagre-range sa 500 to 900 pesos. Ayun. Okay naman as sa nakita nyo kanina, okay na okay naman. At yung tubig is running water, continue siya. Walang chlorine, kaya good sa mga bata. Boss, salamat.
Yeah, ingat.
Thank you, thank you. Ba't na tayo mga sadik? So ayun na nga mga sadik, at maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood ngayong araw na ito. At shout out sa lahat ng mga young guys dyan sa may Madre Punong Banal, kila Ambo. Yan, shout out sa inyo tsaka sa pamilya mo. At ayun, kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like and share, syempre pa-subscribe na din at paki-click yung notification button dyan sa gilid para lang maging updated ka sa aking mga vlogs. At makita-kita tayo sa next vlog at hanggang dito na lang. Peace out!
Damn. Yeah.